Mga kabutcher, ngayon to yung sariwang ano, galing Somalia. Mga camel yan pare. Hindi siya binigyan ng pera, Brad. Zero.
Ito hindi kami ito, di ba?
Hindi, kaya mo na pangit. Mamaya, tingnan ko kung maganda yung ano. Ako na mag-iwa. Huwag mong galawin dyan kasi mahulog yung <laughs> ano eh. Cellphone eh.
Sabi siya, iyak siya.
Hindi siya umiyak siya, Brad. Nagsabi sa akin. Sabi sa akin, hindi na nagbibigay daw. Sabi ko eh, dati kasi, nag-aagawan kasi dati yung si Khalil pare, si Kanbay tsaka si Khalil, nag-aagawan dyan.
Ba't di siya nagpatulong?
Ako dalawang beses ako nabigyan nun eh.
Oh.
Tigsi 5 eh. Binigyan ako lagi ng 5 yun. Kaso lang tulong kami lagi ni Jun nun.
Oh.
Kasi dami binibili nun, ngayon kunti na.
Ate, ate, ate ka sa singko.
Oo, binigyan ko ng 3 real sa akin, 2 real lang kay Jun. Yung isang Nepal dati na maliit dito.
Oh.
Ngayon hindi siya binigyan, sama ng loob eh. <laughs> Mga customer dito mga kabutcher, nagbibigay ng tips. Kaya swertihan lang din pag mabait sa'yo.
Umpisa na si Smile Macheck.
Oo, oh, yan, wala namang customer. Tayo ka lang muna dyan, tapusin ko lang to. Pag matapos ako mag-boneless, linis ka na. Dalawang kidney to ah. <laughs> Hindi mo makita eh. <laughs> Kasama ko nasa likod eh. Hindi nyo lang makita yung ano, pero okay lang yan. Makikita nyo kung saan ko patatamahin mga kabutcher. Ito yung masarap pang pares. Yung mga litid-litid niya mga kabutcher. Mga ganito oh. Sarap yan. Kaso lang dito, tatapon lang namin yan kasi puro karne lang talaga ang gusto na dito mga kabutcher. Ayaw talaga nila ng mga litid-litid na karne. Tanggalin ko na itong tenderloin. Hindi nyo lang makikita mga kabutcher. Pero sinusundan nyo rin kung saan pinapatamaan. <laughs> Ganito lang trabaho dito mga kabutcher, PCC lang. Pag walang customer, walang problema mga kabutcher. Kaya yung mga nag-a-apply pala dyan ng butcher, tuloy nyo lang mga kabutcher, tuloy-tuloy nyo lang. Damihan nyo ng agency, ito pala yung tenderloin, no? Yan, kasali ito sa mga interview ng ano, papunta dito, kung anong pinakamalambot na parts to, beef tenderloin. Tuloy nyo lang mag-apply dyan mga kabutcher, huwag kayong mano. Repacking, tomorrow changing.
Bali itong table mga kabutcher.
Every customer coming, you your YouTube channel account, you one card printing.
Yan. Ah, after subscribe.
Too much card. Our customer coming, customer coming. After
Full subscribe.
Ah,
One customer coming, subscribe after daily 10,000, 1 million coming. But
good day. I customer card, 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 good card.
yes, good card. After channel Ronaldo chance.
Channel subscribe after. Ah,
After watching, good.
card section no problem.
Coming. Yung mga nag-a-apply pala dyan ng butcher, tuloy nyo lang mga butcher.
No work after speaking next work is speaking. Yeah.
Tuloy nyo lang mag-apply. Para
Hello, GM, GM. Shop GM.
dumating yung bisor ko mga butcher, parang mundulin. Kaya tuloy lang mag-apply kasi nga pag hindi kayo magtuloy-tuloy mag-apply, palapit na daw yung interview pala ngayon ah.
You outside in out
Girlfriend. Karna girlfriend.
Karna? Yes, bro, your friend coming.
Mga bakla na dumating mga tropa pips.
Your friend coming. It's a blue shirt. Say, 1 minute, waiting.
<laughs>
Karna, your customer coming.
After service. Tsaka pag mag-interview mga kabutcher, yung mga parts ng baka lang yung bibigkasin nyo. Yun lang yun mga kabutcher. Parts ng baka, kung anong trabaho nyo, yung kung saan kumpanya kayo, yun. Yung mga kilalang kumpanya sa atin dyan, yung Monterrey mga kabutcher, Pure Gold, mga hypermarket, yan, Robinson, yan, kilala ng mga employer yan dito mga kabutcher.
Ronaldo friend coming. Wait,
<laughs> Going.
wait.
Sariwang sariwa ito mga kabutcher, sarap. Kaso mataas na uric acid ko, kakain ng buto-buto. Dahan-dahan na tayo mga kabutcher.
എന്റെ ഓർമ്മയിൽ
Ganito lang trabaho mga butcher, lalo pag nasa maliit yan na shop dito. Napakasimple lang. Na yung mga bago natatakot, pero huwag kayong ano, homesick lang kalaban nyo dito. Basta suportado kayo ng pamilya nyo, okay lang mga butcher. Lalo na yung mga asawa. Kaya tuloy lang yung mga pangarap natin. Kasi pag hindi nyo tinuloy yung pangarap nyo, walang mangyayari sa buhay, lalo lang hirap sa buhay sa Pilipinas ngayon. Kaya mapayo ko lang sa inyo, tuloy lang. Damihan nyo ng agency na pag-apply nyo para hindi kayo maghintay ng matagal mga kabutcher. Kasi pag isa lang, medyo alanganin. Pero kung sure ball nga yun, medyo matagal-tagal lang yan. 8 to 6 months, 6 to 8 months pa lang paghihintay nyo mga kabutcher. Kaya mas maganda talaga yung marami. Pag marami ng mga agency, pamasahe lang gastos nyo dyan eh. Wala pa namang money yan, wala pa namang pera yan na pag-uusapan dyan mga kabutcher. Kaya huwag kayo, pag a-apply pala kayo, huwag kayong magbibigay agad ng ano mga kabutcher, parang lagay. Huwag muna. Hanggat wala kayong PDOS. Yun ang PDOS talagang pinaka-importante dyan. Pag may PDOS na kayo, ibig sabihin, nandyan na yung visa nyo. Tsaka ticket na kumpanya nyo mga kabutcher, nandyan na yun. Pag pinagpidos na kayo ng agency, nandyan na yung visa nyo yan. Kaya sure ball na yun. May ticket na rin kayo niyan. Kaya lagi na kayo mag-inform pag once magpidos na kayo mga kabutcher. Inform na kayo kailan yung flight nyo. Yun. Tsaka inform naman talaga kayo ng agency niyan. Kasi sure ball na yan pag pinagpidos na kayo. Lalo na pag pinag-medical kayo sa GAMCA, automatic yun mga kabutcher. Kasi pagkatapos ng GAMCA, pasado na kayo sa GAMCA, PDOS na yun. Nandun nang hihingan na. Kailangan nyo na mag-open kunwari ng ano, iano na kayo kung paano kayo mag-ano dito trabaho, yung mga parang ano ba, tawag niyan, yung briefing kayo, yung ano mga rules dito sa Middle East, yung mga Muslim country, yun. Kung ano mga pinagbabawal, tas yung ano na, yung parang papayuhan na mag-ipon na tayo, yun ang ano ng seminar ng PDOS. Malaking bagay din sa atin yun para, sabi pa nga doon, be patient. Para hindi tayo sumuko sa buhay. Mayroon yung mga, may mga magandang payo rin din kayo maririnig doon sa may PDOS mga kabutcher. Sigurado na yun. Kaya tuloy lang yung pag-ano natin mga kabutcher. Pag-apply. Dulas mga kabutcher.
Pag sa mga malalaking bansa naman kayo mag-apply mga kabutcher, sigurado talaga big time, one time kayong pera nyo dun. Medyo malaki nang gagastusin nyo, pero malaki naman sasahurin nyo.
You know, you Kubus purchasing, garbage purchasing, garbage purchasing, Ismail waiting here.
Ah. Ha? Kubus no purchasing.
Huh?
Kubus no purchasing.
After Ismail garbage purchasing.
Backside, may freezer ko. Karna no looking. After looking, eating.
Yeah, your friend Kubus purchasing.
Yan.
Your friend.
Ito yung mga pambulalo, bone marrow mga kabutcher.
Video Kubus.
Kubus, video eating. Bali ito siya, totally buo lang siya mga kabutcher. Kita niyo yan, bali buo lang siya. Yan, kasi na di-display namin yan ng isang tray.
Malik, my friend, butchery friend.
Yan, ang bigat yan.
Malik, <laughs> this butchery friend.
Ang 20 kilos. Kaya hanggang dito na lang ang usapan natin.
Ay.
Okay mga kabutcher.